Is a secret of our successful business. Alam nyo, magtiyaga, huwag sumuko sa mga hamon ng buhay kasi sipagan mo lang at galingan sa pagdiskarte sa buhay. Kasi kung sumuko ka, hindi mo makakamit yung pangarap mo sa buhay. So, ang gawin mo lang, sipagan mo at galingan mo sa pagdiskarte sa buhay. Yun ang tunay na success bilang isang negosyante na kagaya ko at maging kontento kung anong mayroon. Huwag mainggit sa iba. Kasi darating din ang panahon na para sa iyo at aayon sa iyo ang panahon. That is my very beautiful advice sa lahat ng mga nagtanong doon sa tanong na yan at syempre sa lahat ng basher. Di ba? Huwag kayong mainggit kung anong mayroon ibang tao. Magpursige kayo, magsikap sa sarili nyo, yung diskarte, galingan nyo para maging successful din ang buhay. Huwag nyong intindihin at huwag nyong i-baling ang atensyon nyo sa ibang tao bagkus magsikap para makaahon sa buhay, sa kahirapan, para matupad, makamit yung dreams nyo. So yun yun.